Mahigit isang buwan ang nakalipas, eh, nakapanayam ko po isang nagtatrabaho sa detention facility. Ang sinabi sa akin nung empleyadong yon, eh, kung naalala nyo, merong report minsan na nailabas daw si Tatay Digong panandalian sa ICC Detention Center. At ang dahilan daw ay routine check-up. Pero ang sabi sa akin ng empleyado, hindi daw routine check-up yon. Nahulog daw si Tatay Digong habang naglalakad, tumama ang ulo at dinala nga sa hospital para masigurado na walang danyo sa kanyang katawan, no? At ang rinig ko, eh, binigyan din siya ng tinatawag na MRI, no? Kung titignan kung merong apekto sa ulo dahil tumama daw po ang ulo. Now, ang request naman po ng tao, ipagbigay alam ko raw sa pamilya dahil hindi niya alam kung sinabi sa pamilya itong pangyayari ito kay Tatay Digong, no? At ako naman po ay sinunod ko yung request, pinarating ko po yung impormasyon na yan kay VP Sara. Hindi ko po alam kung ito yung impormasyon na sinasabi ngayon ni VP Sara, no? Basta ako, pinarating ko sa kanya at iniwan ko na po sa kanya yan kung anong gagawin niya sa impormasyon na yan dahil alam niyo naman po, no, anything about health is covered by the right to privacy, no? So bahala na ang pamilya mag-process ng ganyang impormasyon kasi hindi ko naman alam kung talagang hindi sinabi sa kanila, no? At hindi ko naman tinanong. Basta ako, sinabi ko yung impormasyon dahil yan naman yung pinangako ko dun sa informante na nagsabi sa akin. So, ulitin ko po hindi ko alam kung parehong tinutukoy naming okasyon ni VP Sara, pero may ganyang impormasyon po na pinarating sa akin na ang request ay iparating naman kay VP Sara. At bahala na po si Inday Sara, si VP Sara mag-confirm kung kapareho kaming insidenteng sinasabi, no? Pero ang malinaw po talaga, eh, kung talaga nangyari ang insidenteng yan, eh talaga pong bagamat meron silang clinic dyan sa detention facility, hindi po sapat yung clinic na yan para pangalagaan nga po ang kalusugan ni Tatay Digong. In fact, gaya na aking sinabi sa aking title, mukhang banta po sa kalusugan ni Tatay Digong ang pananatili sa detention facility, no? Now, meron pang sinasabi si VP Sara na ingrown nail man lang, eh, hindi nila maasikaso. Paano pa yung mga seryosong mga medical na pangangailangan ni Tatay Digong? Ang katotohanan po, at 80, si Tatay Digong, kinakailangan na talaga ng 24-hour assistance, no? Kinakailangan na kung hindi full-time nurse, eh caregiver. Kasi ako naman po, nag-alaga rin ako ng mga magulang ko, ng aking tiya na matandang dalaga. Eh talaga naman pong when they hit 80, eh meron akong isang midwife na talagang nag-aalaga sa kanila. One at a time lang naman po dahil hindi naman sila sabay-sabay na naging nagkakasakit at nagiging bedridden. Pero lahat po ng inalagaan ko dumaan sa punto talaga na kinakailangan ng full-time caregiver. At yan po siguro ngayon ang hinihingi ni VP Sara doon sa kanyang panawagan na kinakailangan na talagang bigyan siya ng interim release dahil sa interim release, at least makakakuha sila ng full-time caregiver, nurse or midwife, pero yung susubaybay kay Tatay Digong at masisiguro na hindi naman siya matutumba at mawawalan ng malay sa sahig, no? But in any case, sana nga po, pagdasal natin na matuloy na yung interim release. Ang aking paninindigan po ay wala na pong balakid para sa interim release dahil nauna nang nagsabi ang hukuman na he is unfit to stand trial. If he is already unfit to stand trial, eh, ano pang gagawin niya sa kulungan, no? That would amount naman po to cruel and unusual punishment dahil siya ikukulong na hindi pa napapatunayang nagkakasala.